Mga boss, uh, nagpalit tayo o magpapalit tayo ng ano ng rubber link dito sa Honda Beat. So yan, ito na yung ano, yung pinaka ano niya, uh, engine support niya. Tapos yung rubber link nandiyan yan sa loob mga boss. Bali natanggal na siya, ito na siya. So yan, ano na siya, talagang gamit na gamit na, parang natutunaw nga siya eh, oh. So yan, yan na yung itsura niya mga boss. Tapos uh, tinanggal natin mga boss itong dalawang ano, itong dalawang ano na to. Basta yan. Uh, yung isa, yung maiksi ay dito sa una mga boss, sa part na to, kasi dalawa yan eh. Bale, yung maiksi na part dito, tapos yung isa dito mga boss, yung mahaba. So dito sa part na to, kung titingin kayo sa C V T, dito yung uh, pinaka-nut niya. So yan, yung pinaka-nut niya na uh, fourteen millimeter. Tapos dun sa kabila mga boss, yung maglalagay tayo ng pangontra ay seventeen millimeter. So fourteen millimeter dito, tapos dun sa kabila, dun sa kabilang part ay uh, seventeen millimeter. So yan. Tapos ito na nga yung ano natin, rubber link. Tapos pagdating dyan mga boss, kasi mahihirapan tayo na tanggalin yung etong uh, engine support natin. Kailangan natin tanggalin to. Etong ano na to, etong tornilyo na to o nut na yan. Ang sukat niyan mga boss is ano, uh, twelve millimeter. Ayan, so twelve millimeter mga boss. Tapos binalik din natin para hindi siya babagsak. Kasi pag hindi natin binalik yan, babagsak siya mga boss. Bale, uh, binalik lang natin. Tapos uh, sunod niyan, i-assemble natin tong ating engine support. So ito na mga boss yung ating rubber link. So nabili ito sa ano, sa uh, bandang Commonwealth mga boss. So shout out Unicross. So yan, hindi lang natin sure kung original to na Honda. Pero kung titingnan natin dito mga boss, ito sa part na to nang nakalagay sa Honda mga boss. So yan, magka ano siya, magkaiba. So dito kasi isang buo siya ng mga boss. So isang buo. Ito kasi parang may tapal. So yan, may tapal na maliit na part dito. Pero hindi natin masabi kung original yan mga boss. Tapos ito yung ano niya, yung itsura niya mga boss. Dito makikita natin flat na flat na siya. Oh. Tapos dito nakaumbok yan. So yan oh. Kaya yan yung nagko-cause ng ano mga boss, ng pagwigil. Tapos yung lagatok mga boss sa mga hams yan. Madalas yan, kala mo shock yung sira sa'yo, pero eto yan mga boss. Okay, palit na natin.
Ay.
Hmm. Play mo.
Hmm, okay na.
So ayan, nakalagay na siya. So yan na yung tsura. Tapos balik na natin mga boss. Hmm? Okay, yan naman na. I-post mo na. So yan mga boss, naikabit na natin. Hindi natin na videohan. So nagrasahan din natin yan mga boss. Dahil nga uh, para hindi natin, uh, hindi tayo mahirapan mga boss pag once na magpapalit ulit tayo niyan. So okay na, nandyan na yan sa loob yung ating rubber link. Tapos ito yung ating rubber link mga boss na pinalitan. So kitang kita nyo naman na talagang warak ko na warak na yan. Sagad na sagad na. Tapos hindi na natin kinailangan mga boss na tanggalin tong ano na to, itong wire na to, o yung brake uh, uh, brake hose ito mga boss, o brake wire. So kasi sa iba tinatanggal pa yan tapos para hindi mahatak. So ang ginawa natin mga boss, uh, tamang alalay lang. Tapos uh, tanggal dapat yung tornilyo dito mga boss para mai-alay natin siya. Okay. Tapos ito, uh, pwedeng maipit sa ano to. Lagyan lang natin ng cable tie. Okay. Tapos okay na yan. So goods na yan mga boss.